Aw, animals.
Inabusong bull elephant na si Raju napakawalan din makalipas ng limampung taon. Ito si Raju na nakuha mula sa kanyang ina noong siya ay baby elephant pa lamang at limampung taon niyang tiniis ang pang-aabuso ng at least dalawampu't pitong magkakaibang handlers. Nang natagpuan siya sa wakas ng North London charity Wildlife S O S, si Raju ay nasa kamay ng isang handler na kinulong ang elepante gamit ang chains at spikes at napilitan siyang mag-entertain ng mga turista. Ayon sa charity, binunutan din ng handler ng buhok mula sa buntot ni Raju na kanyang binenta bilang charms sa mga turista. Sa pagka-underfed ni Raju ay nangailangan siyang kumain ng papel at plastic para lang mapuno ang kanyang tiyan. Nang nakakuha ng pahintulot ang charity mula sa korte na iligtas si Raju, pinuntahan nila ito sa gabi para hindi masyadong mapansin at para maprotektahan din si Raju mula sa init ng araw. Tinangkang paalisin ng handler ang mga rescuers ni Raju sa pamamagitan ng pag-udyok kay Raju na maging bayolente laban sa kanila, pero nanatili sa kanilang pwesto ang mga rescuers. Napansin daw ito ng elepante na nagsimulang umiyak. Kahit na napakasakit ng kadena sa kanyang katawan, nagawang magpunta ni Raju sa isang truck at naidala siya sa isang elephant protection sanctuary. Isang minuto makalipas ang hating gabi noong July fourth ay naging isang ligtas na elepante si Raju. Pinakain siya ng saging, mangga, tinapay at tubig pagdating niya sa sanctuary, pagkain na napakaraming taon na niyang hindi natitikman. Nangailangan ng apatnapu't limang minuto ang doktor para tanggalin ang kadena mula sa paa ni Raju, pero nang natanggal na ang lahat ay naiyak ang mga nasa eksena. Nagamot na ang mga sugat ni Raju at siya ay dadaan sa mahaba-habang oras ng rehabilitation. Kapag handa na siya ay masasamahan siya ng dalawang elepanteng sina Rajesh at Bola na minsan ring naabuso. Pagkatapos ay makakasama na ni Raju ang ibang mga elepante sa sanctuary. Sigurado kami na ang mga bagong caretakers ni Raju ay maaalagaan siyang mabuti at hindi na siya matatakot o masasaktan pang muli.